Hindi naman ako makapagtrabaho kay arthritis ko.
May arthritis po kayo?
Oo.
Kung bibilhin ko po ito lahat, uwi na kayo, Tay.
Uuwi na. <laughs> Wala nang tinda.
Pag magkita po tayo ulit sa daan, Tay, kaya nyo po, bibili po ulit ako sa inyo. <laughs>
Habang ako ay nasa daan at naghahanap sana ng mabibilihan ng ulam, nakita ko itong si tatay na nakabisikleta na may dala-dalang paninda. Kaya ginilid ko muna ang sasakyan para abangan siya at tanungin kung ano ang kanyang tinitinda.
Tay! Magandang umaga po. Binebenta niyo po?
Oo, talbos.
Magkano po ang talbos?
10 lang.
10 po isang tali.
Oo. Isang tali, 10.
Ano po to?
Ubos na. Talbos din yan, talbos din yan.
Tapos na po. Kainitan po ata pagtitinda niyo, Tay. Po?
Alas 5 ng madaling araw ko ay umaga magpitas.
Alas 5 po ng madaling araw.
Oo, umaga.
Marami po kayo tinitinda ganyan.
Hindi, konti lang. Minsan, 30 piraso, 40, ganun lang.
Magkano po kinikita niyo sa isang ganyan?
Ay, kung 30 piraso, kinikita ko, 300 lang.
300 po.
Oo, sa tag-10.
Pag naubos po, uwi na kayo.
Uwi na. Wala.
Ah, wala na.
Di naman ako makapagtrabaho kay arthritis ko to.
May arthritis po kayo?
Oo. Di naman ako makakontraction dati.
Ah,
Nagmamason ako. Ngayon, di na.
Naikwento sa akin ni tatay na dati daw siyang construction worker. Pagbuhat nang siya ay magka-arthritis, hindi na siya pumapasok sa mga construction. Kwento sa akin ni tatay na nagbibisikleta na lamang siya para makapagtinda ng gulay araw-araw.
pwede po ba akong bumili?
Oo, pwede. Pamili ka. Merong malapad na dahon, merong ano.
Kung bibilhin ko po ito lahat, uwi na kayo, Tay.
Ah, uuwi na. <laughs> Wala nang tinda.
Opo, para makapaghinga na po kayo. Medyo mainit na rin po eh.
Oo. Ay, ito na nga.
Eh,
Kung minsan nga, tinitiis ko na lang. Ito, hindi na ito malapat dito.
ay, di na po maitapak masyado.
Hindi na, ito maliit na yung kabila ko ngayon. Ito na yun.
Opo.
Halos madurog ang puso ko sa tuwing nakakakita tayo ng mga taong may mga nararamdaman sa katawan pero patuloy pa ring lumalaban at nagpapatuloy sa buhay.
Oh, ganun lang yan.
Ay, buti po nakakapidal-pidal pa rin po kayo.
Dadaan lang. Oh, kung minsan, kapag sumusumpong, gumagano na ako, eh, tinitiis ko lang. Kaya, may tatagos pa akong bayan, bibili pa akong gamot.
Gamot po.
Oo.
Ay, Tay, bili ko na lang to para makauwi na po kayo.
Oh, marami ding salamat.
Ano po pangalan niyo, Tay?
Nonoy, Layagin.
Nonoy Layagin.
Oo.
Kaya ano niyo po si Kuya Lino?
Ay, pinsan ko yun.
Ay, pinsan niyo po.
Ah, pinsan ko si Lino.
Ah, kakilala ko po si, ano, si Kuya Lino.
Lino.
Oh.
Oh, brother Lino yan sila.
Ah, sige po tayo, medyo mainit na po.
Oo.
Baka mainitan po kayo.
Ah,
Bibilhin ko na lang po ito lahat para makauwi na po kayo pagkatapos ng bilhin.
biling gamot.
Opo.
Oo, maraming salamat.
Magkano po ba ito lahat?
Bilangin natin. 1, 5, ano? 16.
16 na tali.
16 po.
Oh, 16.
Bali, 160. Pag naubos ko to, may 300 na po kayo.
Ay, ano lang ito eh, 20,
Ah, konti lang po yung tinda nyo ngayon.
25. Oo. Kasi malalanta sa init.
So, opo, eh, bilhin ko na lang po tayo lahat.
Binili ko na lang ang paninda ni tatay sa halagang 500 para makauwi na siya at makabili ng gamot.
Ay, ayayin nyo na po yung sukli. Blessing po ni Lord sa inyo.
Ay, naku, maraming salamat po.
Opo. <laughs> Kukunin ko na po ito, tay, ha?
Ah, sige.
Opo.
Maraming salamat sa tulong ng Panginoong Diyos. Ah,
Opo, pagpalain po kayo ni Lord. Ingat po kayo. Medyo mainit po ang biyahe nyo. Ano po pangalan nyo ulit?
Nonoy, Layagin.
Nonoy Layagin.
Ah,
DodoykotoPO.
sige, maraming salamat po, sir.
Maraming salamat po.
Okay.
Vlogger po ako. Ako po si DodoyKoto kung napapanood nyo. Ayun po yung camera.
Bye.
Okay po kayo doon tayo, yun, ha? Ingat po kayo tayo, ha? Maraming salamat po.
Okay.
Pag magkita po tayo ulit sa daan, tay, hayaan nyo po, bibili po ulit ako sa inyo. <laughs>